What comes into your mind when you hear the word jam? Ako sigurado, strawberry jam yan. Pwede rin ang music jam o kaya traffic jam. This next feature is definitely none of the above.
Yung word jam, ah, siyempre bagets pabagets tayo, eh, di ba? Jamming of word, mga ganyan. Ibig sabihin, para bang pagsasalpukan ng mga salita.
Imbitasyon siya para i-celebrate yung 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 wika. Ah, pero syempre pag pag jamming, hindi nyo rin alam kung kung saan kayo makakarating.
Yung yung oral performance, maraming paraan, hindi lang isa, parang so makita mo rin evolution, mga balagtasan hanggang performance, hanggang dumating ka sa wordlessness.
Ang inyong napakinggan ay siyang saloobin ng mga piling makata na nagsama-sama upang ang ating wika at panitikan lalo pang mapagyaman. At itong selebrasyon para sa kabataan ay makaengganyo, Word Jam ang itinawag nila dito.
Word Jam is a series of performances in poetry. It may be narrative poetry or lyric poetry. It's uh, the evolution of Philippine poetry and performance.
Pero bago magpatuloy sa mga selebrasyon, kailangan munang malaman, spoken word, ano nga ba ang kahulugan?
Well, siguro ibig sabihin lang naman yon, uh, pinaperform. Kasi ang tradition naman ng Philippines sa poetry is hindi lang naman yan sinusulat. Sometimes kasi pag sinabing poetry, parang printed work lang, yung nakalagay sa libro, nakalagay sa magazine. Uh, ang tradition natin, well, hindi lang sa Pilipinas, kundi sa Asia, ay performed ang poetry. In fact, before we went into the writing of poetry, we were, we communicated in poetic form.
Tatlong makata, tunay na iginagalang. Sa initials na M T V, sila ay nakilala. Ang kasiyahan ng gabi, sila ang nanguna. Sina Michael Coroza, Teo Antonio at Vim Nadera. Sa mga panauhing kanilang inihandog, isang balagtasang talaga namang napapanahon. At kung hindi mo nalalaman ang konsepto ng pagtitipong ito, isa si Ginoong Vim sa mga nagpasimuno.
Isang mas maganda pang balita na natanggap namin ay nagkakaroon nga nitong parang pista ng mga salita, ano, at nung uh, nilapit sa akin, meron ng working title eh, yung Word Jam nga. Pero sabi ko sana Filipino, pero yun nga, hindi man nagamit yung salitang uh, Filipino, nagamit naman ito bilang parang subtitle. At ito nga yung una, yung Bukang Bibig para dun sa mga Oratura, yung oral literature natin na, na kinasanayan.
At kaya nga nasaksihan ng mga panauhin ang tula ng mga Pinoy, ngayon ay may iba't ibang anyo. Ang ating lakambini, ang tulay kabisado, performance poetry ang tawag niya dito.
Nilagyan ko ng performance. So, um, nag-interact ako with the audience. Nagbigay ako ng leaflets. Yun, basically, that's what I do with my poems.
Ventriloquism, puppetry at improv, pinaghalo-halo, yan ang gimmick ni Ginoong Oni Carcamo. Kung sa isang tula ay tanggalin mo ang mga A, E, I, O, U, anong mangyayari dito? Ganyan nga ang ginawa ni Ginoong Angelo. Sound poem ang tawag sa tulang ito.
Isang klase siya ng akda o tula na minamaximize yung sonic o yung oral aspects ng salita.
At ano itong naririnig ang tulang makabago parang awit? Nilalapatan ng tunog ang bawat tinig. Sa bawat tipak ng teklado at kalabit sa gitara, saka naman sumasabay ang pagbitiw ng salita. At kung ikaw ay humanga na sa iyong napakinggan at nakita, lalo pang mamamangha sa mga susunod na tula. Dahil ang mga ito, kasabay ay hindi lang musika, kundi mga eksenang pampelikula. Hindi lamang diyan natatapos ang pag-e-eksperimento dahil sa mga bagong makata sa panahon ngayon, gumamit ng teknolohiya para ang kanilang mensahe, kanilang maipaabot sa pamamaraang makabago.
Nag-decide kami na i-cut up yung isang pyesa ni Victor Wood, at least yung mga spoken parts, na sinample namin yon, tapos ginawa namin collage, tapos dinab- pinatong namin sa isang rhythmic pattern. Pinasok namin sa sampler, tapos minamanipulate namin yung mga speed and texture nung, nung voice clip na yon.
Sa isang gabi, hindi lamang naipakita ng pinakamamahal na sentrong pangkultura ang yaman at lalim ng panitikan ng inang bayan, kundi pati ang patunay na nananatiling masigla at buhay ang tradisyong bukang bibig sa ating bansa.